Mukhang may kapalit itong masahe na to, abe ko. Dahil nga nag-birthday si abe nyo, abe ko, nag-request siya sa akin, abe ko, nabili ko daw siya ng Jollibee, abe ko.
Ah.
Actually, ayaw ko na sana paghanda siya, abe ko, kaya kaso nagtatampo siya, tsaka nag-request siya kay mami niya, abe ko. Kaya wala akong magagawa, abe ko, dahil siya lang mag-isa.
Ah.
Siyempre, pagbigyan ko siya sa request niya, abe ko, sa dami-dami ng in-order namin, abe ko, ito lang yung libre, isang hamburger, abe ko. Ayan nga pala yung mga solid, abe ko. Si manager, nakalimutan ko yung pangalan niya, abe ko, kahit nakasulat na doon sa may dibdib niya, <laughs> abe ko.
Ah.
Dahil kakalabas ko lang sa trabaho, kaya gutom ako, abe ko. Kaya sabi ko, wala ba akong libre? Binigyan ako isang hamburger, tapos ayan, nangingi pa ako ng ketchup, <laughs> abe ko. At nagkunwari na rin ako nabaknal, abe ko.
Ah.
Kaya ayan, pinangkuha niya ako ng Nestea, abe ko. Yan ang mga solid, abe ko.
Ah.
May mga pakikisama sila, abe ko. Kaya kahit saan ako magpunta, abe ko, kapag nakita nila ako, hindi pwedeng hindi nila ako sisigawan na, abe ko, abe ko.
Ah.
Dahil nga oras na, hinihintay na yung pagkain dahil break time na ng mga estudyante. Abe ko, yan nga sabi ko, tulungan na niya yung mga nagbabalot ng laruan, abe ko. Tignan nyo naman yung mga nagbabalot, pante-pante ala pa mo, dagul, abe ko. Tapos may nakita ako, abe ko, may kamukha siyang artista, kaso nakalimutan ko na yung pangalan niya, abe ko. Yan na nga, natapos na nilang nabalot yung mga laruan, abe ko. Sasakay ko na sasakyan yung mga na-order natin mga pagkain, abe ko.
Ah.
Dahil mag-aalas nuwebe na, hinihintay na yung pagkain ni Madam, abe ko. Rin kanong estudyante, break time da na yung pamangan, nalalo pa, abe ko. Kaya yan, nagmamadali na nga kami, abe ko, para may sakay na sasakyan yung mga pagkain, abe ko, kasi nakasasakyan sila, ako nakamotor lang, abe ko. Siyempre, sino yung gamit natin? Si Bisero, abe ko. Dahil medyo matagal-tagal nyo nang hindi nakikita sa video natin si Bisero. Ayan nga pala si Bisero, abe ko, magti twelve years na sa atin yan, abe ko. Nung makalipas nga yung twenty-five minutes na pagbabiyahe namin mula Kamachilis hanggang Bicol Elementary High School, abe ko, yan na nga si abe, no, nakaabang sa pinto, abe ko.
Ah.
Makikita mo talaga yung saya sa pagmumukha niya, abe ko. Tignan niyo naman, napakaganda ni abe nyo, abe ko. Ayan na nga, inaayos ko na nga sa lamesa, abe ko, dahil oras na, tsaka para mapakain na yung mga bata, abe ko.
Ah.
Actually, dapat magbo-voice over dito si abe nyo, kaso na bad trip siya, abe ko. Hindi ko na naman siya maligawan, abe ko, kaya kaya bisa mag-voice over, abe ko. Dahil nakuha na niya yung gusto niya, abe ko, ngene ako niya autos, abe ko.
Ah.
Yan na nga, pinagkanta na nga ng happy birthday si abe nyo, abe ko. Ito nga pala yung mga kaklase niya, abe ko.
Ah.
Tuwan-tuwa na naman si abe nyo, abe ko, pero hindi pa daw siya medyo masaya dyan, abe ko, dahil gusto pa niya ng laruan, <laughs> abe ko. Ayan na nga, iboblow na nga yung candle, abe ko. Sabi ko sa kanya, mag-wish muna siya bago siya mag-blow ng candle, abe ko. Ano kayang winis ng batang to, <laughs> abe ko?
At pagkatapos na nagkanta ng happy birthday, abe ko, yan na nga, pinamigay na yung mga pagkain. Sabi ko, ikaw na yung magbigay ng mga pagkain sa mga classmate mo, tsaka yung mga laruan, abe ko, dahil gusto ko masanay siyang magbigay ng ganyan, abe ko. At isa-isa niyang pinamigay yung mga pagkain at saka mga coke, abe ko, lalong-lalo na yung mga laruan, abe ko. Siyempre, tuwan-tuwa naman yung mga classmate niya, abe ko. Tayo mga bata, abe ko, yung mga batang nineties, wala mang ganyan, abe ko. Kapag nag-Jollibee ka sa eskwela, abe ko, talagang mayaman ka na, abe ko. Ngayon, ganyan na yung mga pa-birthday ngayon sa mga bata, abe ko. Dahil sa kakabigay ng pagkain at saka sa mga laruan, abe ko, nagutom si abe nyo. Tingnan nyo naman, abe ko, malakas siyang kumain. Kaso dahil tumangkad siya, abe ko, pumayat siya, abe ko. Habang kumakain nga pala siya, abe ko, umuwi muna ako dahil uuwi namin yung sasakyan, abe ko. Tingnan nyo naman, nung sinundo ko siya, abe ko, ayan siya, nagdadabog siya. Hindi ko daw siya tinulungan, abe ko. Bago kami umuwi ng bahay, abe ko, yan na, pumunta muna kami kay Lola Ora, abe ko, tuwan-tuwa si abe nyo kahit wala siyang regalo, abe ko. Nagmamadali siyang umuwi, abe ko, dahil alam niya may surprise pa akong laruan sa kanya. Hindi niya alam, wala naman, abe ko. Kaya sabi ko sa kanya, may massage niya muna ako, abe ko. Tignan niyo naman, nagmamassage, abe ko. Alam na alam mo siya kapag naglalambing siya, abe ko, kapag may gusto yan, ganyan siya, abe ko, minamassage ako, abe ko. Sabi ko sa kanya, matulog muna ako, gigisingin na lang niya ako kapag aalis na siya, abe ko. Dahil nag-request siya kay lolo niya, abe ko, nagpapadala siya sa Kinder City dito sa may San Fernando, abe ko. Paalis na nga sila, abe ko, yan na nga, ginising niya ako. Siyempre, bibigyan ko siya ng pera, abe ko, pambili niyang laruan niya, tsaka paglaro niya sa Kinder City, abe ko. Pagdating nga nila, abe ko, yan yung dala-dala niya, abe ko. Kaya happy birthday, abe nyo. I love you. God bless. Thank you. Bye!